So yun yun! Welcome back to my channel mga kaparak, no? So mga kaparak, ipo-force fly ko na naman sila, pero ngayon ibang diskarte naman ang gagawin ko, no? Bali yung mga may pares tsaka may itlog, hindi ko isasama kasi mabilis silang rumekta pabalik kasi nga dahil nga may mga itlog. So kailangan medyo magtagal sila kasi mag-umpisa na yung training. Unahan na natin yung training, ipopwersahin na natin sila magsilipad, no mga kaparak. Samahan nyo ako mga kaparak. Sana? Wala ah. Oops, ayun. Bali mga kaparak, yung mga warriors lang muna natin ngayon yung isasabak natin sa rondahan, no. Kita nyo mga kaparak, no, tumaas sila ng husto dahil nga sila-sila lang, mga pangdi na lang. May kasama pa sila dun, no. Tingnan natin. Balikan ko kayo mga kaparak, no. May mga kasama sila, no. Hindi tayo sa hindi mainit. Nasisilaw ako eh. Bali hindi lahat sa atin yan mga kaparak, no. May mga kasama sila dyan. Yan mga ibang puti grizzle na yan o anong chair, chairba, chairba na yan. Ayun, umiwalay na yung apat. May dumagdag naman dalawa. Aw, init. Bali ito nga, no. Yung may mga pares natin, ayan na. Hindi na natin sila sinabay kasi bumabilis yung pagbalik nila dahil nga meron silang mga ano, itlog. Ayan o, mga gustong gusto lumabas, oh. Akala nila makakalabas sila, oh. No, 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 no. Balikan ko kayo mga kaparak, no. Pag orasan natin sila.
Much, much, much later.
Samahan nyo muna ako mga kaparak. Papatukay muna natin itong mga breeders natin.
Hanggang ngayon mga kaparak, no? Hanggang ngayon mga kaparak, wala pa rin yung mga warriors natin. Tingnan natin. Bali, nirelease ko sila is alauna. Hoy parak, alas dose pa lang. Alas dose. Tuloy ang video. Alauna, alas on. Anong oras na ba? Teka, check ko.
A little longer than a few minutes later.
So yun, alas dose ko pala sila. Ayun, marami silang kasama ngayon, no. Alas dose ko pala sila nirelease. Tingnan natin kung anong oras sila babalik. Kahit mga forty minutes siguro. Okay na. Kahit thirty lang, basta unang ano lang nila eh. Force fly na pangmatagalan na lipad na hindi kasama nila yung mga breeders natin. Kasi yung mga breeders talaga natin, nga flyers din natin, may mga itlog. So, ang tendency pag rumonda sila is bumabalik agad.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya nahahawa yung mga warriors natin. Kailangan medyo tumagal na sila sa liparan ngayon ng mga kaparak. Samahan nyo muna ako. Nakaboxer pa ako.
Nope.
Ito na siya, idol, mga kaparak, no. Bali, hinahandfeed pa rin natin siya. Ayun, no, nakikita ko yung mga warriors natin, no. May mga kasamang iba, no. Nakikipagbakbakan na talaga. Ito. Ito. Nawala nga pala ito kahapon, no, mga kaparak, no.
Oh no!
Ewan ko nung pag-uwi nga namin dahil naglalamove kami kahapon. Pag-uwi ko, yun, nandun na. Nasa ibabaw lang ng kulungan. Oh. Bali, ito yung mga pinapatuka ko ngayon sa kanya, no. Mga kaparak, kita nyo ba? Breeders na may halong, halong Integra.
I am the one, the way your son don't need a.
Natin kung makikipagsabayan. Ang tagal, ayun, no, nakikita nyo. Hindi pala. Gutom yung bataan natin, no. Oh, wala na. Oo. Oh, ayun, oh. Kukuha pa kita. No. Okay. Mukhang hindi tatagal ng ano. Siguro mga fifteen minutes pa lang yung ronda nila. Wala pa nga yata. Sige, ronda pa.
O, dito ka muna, Dol. Oh. Ano muna. Ayan sila mga kaparak, no? Pakikita ko sa inyo. Tuloy-tuloy pa rin naman yung ronda nila. Po-force fly natin sila, no? Ha, gamit ang mahiwagang pamatpat. Ayan. Bugaw tayo. Mukhang parekta na sila eh. Eh, ganun to dito. Oy! Dol!
Nope.
Lilipad ka na ha.
Nope.
Ano na naman?
May nawawala ako, baka dito na kulimbat mo. Checkered white up.
Anong nakulong ba? Titignan mo kung meron dyan. Ako nga nawaw Ako nga nawawalan eh.
Wala na ulo mo. Anong kulay?
Yung checkered white flight na may ano. Kapat, yung anak ni kapatid nito yung checkered white flight na to.
Yung puti?
Oo. Baka ikaw kahapon nakahuli.
Wala, wala akong dagis. Hindi na kayo na to?
Kapatid niya, yung checkered na yun. Oh. Yung isang checkered.
Hindi na kayo na.
Ha?
Hindi na kayo.
Okay na kayo yung dalawa ito. May bisita nga pala tayo mga kaparak, no?
Hindi makita yun yung checkered white up isang araw ko nawawala eh.
May bisita tayong may bisita tayong cowboy. Ayan, oh. Pino-force fly ko yan, susukatan na ako eh.
Ha?
May karera na uli.
Saan? Saan? Tiga saan ito?
E P R.
L P R. L P R ako doon, maganda. Yung babae galing dito. Sa akin na lahat nakalapati yung terso eh.
Nabusog ka na, boy.
Kaya, kaya pa yan. Uy, taba ba yan?
Kumain ito. Nawala to.
Ay, binigay mo, nandiyan pa rin. Oh. Tumaas-taas na siya.
Nawala to kahapon. Ay, bye, painumin mo nga yan ano, yung sa sipon. Doon sa Milata yun, yung Rollis. Tigkalati sila.
Dito, putang ina.
Bali yun na nga, andito yung bisita natin.
Wala yun.
So, papainumin natin ng gamot sa sipon yung manok. Parang may sipon to eh. Yung mga ibon natin ayun oh. Yan muna.
Saan ba dito? Ilan ba yung boy?
Yan dalawa.
Dalawa? Ano wala na yata?
Meron pa yan, painumin mo lang. Meron yan. Painumin mo. Tigkalati sila. Kinain mo yung ano, malaki. Kaya nagpo-force play na ako sa kanila eh.
Ginagawa mo.
Ha?
Pumalo na.
Ito si Bombay.
Kaya pa naman, no?
Ayan. Painumin niya ng gamot sa sipon yung mga manok. Ako dito lang muna ako magbubugaw. Kailangan masabak na sila eh. Kailangan ngayon, kahit ngayong araw, thirty minutes, lipad.
Ha? Ba't ano bang ano? Magkano ba gagastusin doon, G?
Maghahagis na eh. Ano rin, nasa kulang-kulang dalawang libo.
Parang.
Kasi yung tatlong set, ah, tatlong sing-sing, one five, super set.
Okay na, boss.
Ewan ko kung two K na yun.
Ano sala mo mga inakay?
Hindi, ito, mga inakan yan.
Mga ano?
Mga naka-ready na yung mga yan. Nasa, oh, nasa twenty.
May pasok ka?
Pad! Pad! Walang dadapo. Kailangan masabak na yung balikat. Uy! Dumapo yung inakay ko dun ah.
Hindi. Masyado ka ano, ano, no? Hindi pa nagsasabi mo pa.
Subukan mo nga ito, bay. Kung pwede na dun.
Alin?
Dito, scratching pin.
Saan mo siya ilalagay? Pipe.
Dito lang mo muna. Eh, dyan sa lupa nga.
Alin ito?
Oh, malaki.
Yung
Tatry lang natin kung kaya na sa scratching pin. Hindi yan! Liit-liit niyan eh.
Kita ba?
Huwag natin to.
Oh, huwag mo na alisin yun dyan.
Para may angat natin, lipat natin dito.
Ito nga sa gusto ko, may angat tong bato na to dun para dyan sa ano yung scratching ko. Subukan mo nga. Kinlear ko na nga to para maganda tignan, no? Kasi, ang ano nga tong karton, bay?
Ah. So, pwede paliguan eh.
Wala, butas yun. Galing dito yung mga taga-Tondo na karaan eh.
Ah.
Hindi mo ba pinanood sa vlog ko?
Ah.
Pala. Kalat mo na lang yan. Ito ba yun?
Kaya namatay na yung checkered no. Tayo na ito naman.
Pero nawala. Anong kulay?
Checkered white top, yung sising na blue.
Yung binigay ko sa'yo?
Hindi.
Yung binigay ko sa'yo parang na, di ba?
Ano ba yung puti?
Checkered white light?
Wala nga, no, wala nga yung kulay blue sing-sing.
Oo.
Oh, wala nga. Yung tagal ko nang inaabangan dito.
Pero kamuronda na sa'yo yun ah.
Iba yun? Blue bar white top yun. Walang sing-sing yun, yung nakikita mo na yun.
Kalat.
Walang sing-sing. Flip lang meron yun. Hindi kasi hindi sa'yo sinabi ni Jen. Bumalik ba dito yung ano?
A few minutes later.
Time check mga kaparak, no? Ano pa lang? twenty minutes lang tinagal nila. twelve twenty lang. Pero nandito na sila mga kaparak. Ah, up.
Bali, ayan sila mga kaparak, no. Pinapasok ko na rin kagad. Kita nyo ba? Ayan.
So yun, maraming maraming salamat at umabot ka hanggang dito sa dulo ng videos ko. Kaya kung bago ka lang or napadaan, napasulyap, napasilip o kang ano-ano paman, huwag mo naman kalimutan pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Please like and share. Goodbye mga kaparak. God bless. Ingat. Stay safe always. Bye-bye!